Sige. Kahit wala muna, para tuloy-tuloy tayo, walang interruption. No? So detection, re- uh, reporting, response. Punta na tayo sa response, rumisponde ka na. Kapag safe na, re-responde ka na. No? Kapag ka alam mo na na pwede ka nang pumasok, mag-penetrate, go. Kasi capable ka na eh. Bakit ka capable? Capable? Kasi nandito ka na.
No? Hanggang sa kaya niyang iangat yung siko niya. Sa pagbubuhol, wag magbubuhol sa likod. No, laging sa gilid. Okay?
Ah, tagilid.
Sa siko. Papunta rito sa katawan. Okay?
Balik.
Okay, para umigpit. Gusto niya, kunyari, sunog, no? O yan, lindol, para hindi magalaw-galaw, pwede niyo gawin to sa tail. O, ibuhol ulit sa tagiliran. Kasi pag sa likod mo binuhol yan, pag humiga yan, masakit. Okay, hindi nagagalaw yan. Steady na yan, ha, ganyan. Sa siko, hahawakan ng, ano yung pangahawak kay Apex? Kanan. Yung isang tail kay kaliwa. Okay? Sa Apex, ilalagay sa siko. Sige, sir. Hanggang sa kaya mong iangat. Okay, dahan-dahan. Sir, lalagyan kita ng bandage. Isampay. Next. Kunin to. Ilagay sa kabila. Kung lagpas, nakita nyo, lagpas. Diba, nakalagpas? Okay, pwede nyo itupi. Tupi, tupi, tupi. Yung kabila rin, para hindi siya masakal. No? Pwede nyo rin itupi. Okay, natupi nyo na guys. Magbubuhol na uli. No? Okay. Okay na tayo. Nakalabas yung daliri. Dito titignan ko may dislo- discoloration, no? Pag nangingitim yan, ibig sabihin, naipit. No? Luwag ka konti. Next, kung nagreklamo siya, masakit to. Kasi nandyan yung bigat. No? Nandyan yung buhol eh. Gaganyan yan eh. Pwede kayong mag-under arm sling. No?
Sandali.
Ito lang, tatanggalin, ilulusot sa kilikili.
Papasok sa kaya.
Okay, tapos ibubuhol ulit. No? Siyempre, kung ano yung mahabang tail, ayun yung ipangbubuhol.
Tapos yung saute, napakadali lang naman ng saute eh. Ano yung ginamit kong uh, tupi? Open, broad face o karabat? Karabat, tama. Yung pinakamaliit, no? Pinakamaliit. Okay, yung apex ilalagay sa siko, no? Tapos, ilalim ng kilikili sa kabila. Buhol, saute na yun. Hindi nagagalaw kahit tumakbo. Naintindihan?
Yes.
Linaw? Okay. Sana, pag nagpack, lagyan ng siyempre, gasa, tsaka pressure.
Pressure. Diin ko.
Okay, diin, diin, diinan nyo.
Diin, diin, diin.
Yung pressure cooker.
Okay, tapos kung kayang hawakan, okay, ganyan.
Tali.
Gagawin, yung apex ilalagay sa injury. Okay, indication na may injury doon, apex. Okay, yun yung apex niya, di ba? Itaw nyo konti para maganda. O, lalagyan.
Hindi binuhol?
Okay, mga kempweng.
Hindi.
Iwasan uli yung yung tenga, criss-cross, higpitan. Tandaan, hihigpitan kasi may hindi, injury, may bleeding.
Bleeding.
Diba? Okay, malinaw tayo ha. Kung may bali yan, huwag niyo higpitan, di ba? Sakit nun. Okay? Right over left. Higpit. Ang paghigpit, hindi yung ganyan ha.
Na ano, wag.
Okay. Dahan-dahanin. Siyempre, aaray yan eh. Diba? Pag dinahan-dahan mo, higpit lang ng konti and then
Simple lang.
simple lang. No, pagtatanggalin,
Diretso. Okay.
basic.
Back natin.
Gagawin niyo yung ano, may bulak sa ilong.
Ah, may bulak sa ilong. Diba? Gagawin natin.
Yeah.
May bulak kayo?
Patay. Patay.
Sorry.
Huwag na yun!
Ano ka? Hindi ako example.
Ano kailangan mo? Angelus o bossing?
Ano yun? Kung ano lang yung request nyo, yun lang yung gagawin namin, ha?
Ano gusto mo? Angelus, bossing?
Saan injury niya? Pili kayo.
Saan?
Dito, sa pina.
Pisngi.
Kabilaan daw.
Ah, dito.
Kabilaan daw.
No, kadalasan, pag sumemplang sa motor, ah, ah.
Panga. Panga.
So, sapa nga tayo.
Panga.
Okay, kunyari, ba, ano, may sugat, no?
May sugat.
Apex pa rin, nasa injury, no, sa baba.
Sa baba.
Yan, parang may bola.
Okay? Kita?
Lagyan mo bulak.
Nakikita po?
Buhol.
Next, gagawin nyo, tandaan nyo ha, para pogi, okay?
Mang Kepweng. Mang Kepweng?
Itong nasa taas, inilalim, tapos, iwasan yung tenga ha.
Tali.
Ipitan ng konti, okay? And then, saan ibubuhol?
Tapos tali sa ulo, oh. Sa gilid. Sa
Sa gilid, sa injury pa rin, at
Injury.
Angel.
pressure. Okay? So, iwasan lang lagi yung tenga.
Para umano.
Oo, bata.
Okay. Malinaw tayo. Ang gagawin ni two kay one, yung forehead.
Ang sabi, nagbabike lang daw si sir, nabangga ng truck. Buhay! Kaso, ganyan ang kanyang injury. Okay, ngayon, respondehan namin. Pagdating ko sa scene, anong una kong gagawin? Magpapakilala ba agad?
Check the area.
Ha?
Hindi, hindi.
Oh, diba? Yan nakakalimutan. I-check muna natin yung scene. Bakit natin i-check yung scene? Titignan natin kung safe ba sino?
Yung pasyente.
Pasyente ba? Sino ako? Bakit ako? Hirap sumigaw. Bakit ako?
Pero
Kasi victim na yan. Ako, buhay pa ba ako? Tuwan kung merong hazard dun sa pasyente. Pag alam mo nang wala, proceed. Malinaw? Pagka-proceed ko, ano gagawin ko? Re-report ko na. Re-report na po sa amin. Pag sinabing unconscious, walang malay. Kanino ako magpapakilala? Ha? Sa mga tao dyan o relatives. Eh paano pag nadatna namin si sir lang mag-isa, walang meron? Anong gagawin ko?
Tatawag sa'yo.
Ha?
Ano, tatawag sa'yo?
Pwede pa rin ako magsalita sa kanya. Ano una hahanapin ko sa kanya? I D? Pwede. Kukunin ko yung wallet.
Hello, hello, hello. Sound check, sound check.
Kunin ko yung wallet. Ano po yan? O ngayon, pikit sir, eh, dilat. Gising na si sir. Ayun na, gising na. Ngayon, magpapakilala ko sa kanya. Naririnig ako?
Naririnig ka ba?
Sagot, sir. Oh, hindi siya nagsasalita. Bakit? Unang, huling nawawala sa sense ng isang tao, tulungan kita. Nakikita po kasi marami ka pong bali sa katawan. Nandito po ako para mag-splitting sa'yo. Pumapayag po ba, sir? Tumango, tumango. Tumango. Ano sunod na gagawin? Ha?
Papaalam mo na sa
Nakapag-consent na. Dapat tandaan palagi ha, bago ka pumasok, meron kang ano? P P E. Ano mga P P E? Gloves, face mask, ano pa? Helmet.
Neto.
Ano ba? Bakit? Pwede ba siyang tama?
Tamaan. Baka may tamaan.
Gusto ko, gusto niyo pakita ko yung mali?
Baka tamaan ka, sir.
Isang malakas nga, sir.
Pwede kang tamaan? Oh, ang ikot lagi. Pero make sure na nakikita mo yung dinadaanan mo. Bakit? Pwede porkit na ganyan, nasagi mo rin, conscious din. Okay? Ang injury ni sir, sa ano nangyari doon? Straight ba yun o ano? Nakabend? O, bago to, tandaan mo na, yung ating katawan nakahati sa dalawang extremities. Upper extremities tsaka lower extremities. Pag sinabing upper extremities, nandito lahat. Kamay, balikat, ulo. Lower, anong parte?
May katawaan pa.
Nakikita, common sense na po. Sa upper extremities, ang nakikita natin, assume natin na naka-gloves na ako tsaka face mask ha. Wala kasi tayo dyan. Ngayon, gagawin natin yung mamili kayo, ano unahin natin? Straight o bend? Itong bend. Okay? Pag kailangan natin ng bend, ilang T-bandage ang kailangan? Ilang hawak ko? Ang tawag dito? Pamalo. Rigid, rigid splint natin. Okay? Dapat po, hindi tadyado nyo yung dala nyong kahoy. Bakit? Ano tawag sa itong na to? Narrow rubber. Paano gagawin? Pagsamahin. Kausapin ko si sir. Sir, i-check ko lang yung C M S mo ha. Ano yung P? Pulse. Check mo yung pulse. Ano yung M? Motor. Sir, nagagalaw mga daliri? Nagagalaw. Sensation. Sir, may nararamdaman ka pa, sir? Meron. Ibig sabihin, okay yung C M S niya. Bago ako mag-start. Di ba po? Dalawang T-bandage. Ipasok saan? Sa ilalim ng, huwag natin padaanin dito. Huwag dito. Dito po sa mismong uwang. May uwang po yan. Uwang. Pinasok. Sampay. Ang gagawin, pag-iwalayin. Ano ang tawag dito sa part na to? Forearm. Ito, yung arm. Tandaan niya na. Ito pong nasa dito, forearm. Ito yung arm. Doon natin ipipwesto yung dalawang bandage. Isa sa isa sa forearm, isa sa arm. Nakasampay, nakasampay. Nakasampay. Magkaiwalay na po. Ngayon, kunin natin yung ano, rigid splint. Paano gagawin? Ipapasok. Ipapasok. Meron po yung loop. Butas. Doon natin ipapasok yung splint. Sa paano pamaraan? Papunta ba dito? O papunta doon? Papunta dito. Bakit? Pag pinasok mo yan, possible, tamaan yung mukha. Nakadagdag.